Isang makasaysayang tagumpay ang naabot ng isang Pilipino sa puso ng Vatican. Si Cardinal Luis Antonio Tagle, dating arsobispo ng Maynila, ay itinaas ni Pope Francis bilang Cardinal Bishop, ang pinakamataas na ranggo sa hanay ng mga kardinal. Wow! First time ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Kasama siya ngayon sa labing isang napiling kardinal na malalapit na tagapayo ng Santo Papa. Ang kanyang bagong posisyon ay nangangailangan pa ng espesyal na permiso dahil hindi siya naka-assign sa simbahan malapit sa Rome. Ibig sabihin, exceptional talaga siya. Ayon kay Father Greg Gaston ng Pontifical Colegio Filipino, tila pinipili na siya bilang potensyal na susunod na Santo Papa. Ito pa ang trivia. Bago pa man ito, si Cardinal Tagle ay namuno na rin bilang prefect ng isa sa mahahalagang opisina ng Vatican, ang Congregation for Evangelization of Peoples, isang karangalang Pilipino na dapat nating ipagmalaki.